Araw sa ating lahat, ang ating pag-aaralan ngayon ay mga katangiang pisikal at mapang topograpiya ng Rehiyong 3. Paano mo ilalarawan ang iyong lugar na tinitirahan? Ito ba ay parehas lamang ng ibang lugar na napupuntahan mo? Sa ang aralin na ito ay matututunan mo o tutulungan kang maunawaan kung paano suriin at basahin ang nilalaman ng isang mapang heograpikal. Paano nakikilala ang isang lalawigan? Ano kaya? Paano kaya nakikilala ang isang lalawigan? Ayusin ang salitang nasa telebisyon o nasa inyong harapan. Ano kaya ang salita ito? Okay, ang Rehiyong 3 o Gitnang Luzon ay binubuo ng 7 mga lalawigan. Ang Rehiyong 3 ay higit na nakikilala sa tawag na Gitnang Luzon o Gitnang Kapatagan. Matatagpuan dito ang mga bundok at ilang mga lugar na malapit sa mga baybayin dagat. Katulad na lang nito na sa larawan. Ano-ano ang mga lalawigan na bumubuo sa Rehiyong 3? Pampanga, Bulacan, Bataan, Aurora, Tarlac, Zambales, at Nueva Ecija. Ang Gitnang Luzon, pinakamalawak na kapatagan sa Pilipinas. Ang lupaing ito ay patag. Ang pangunahing kinabubuhay ng mga mamamayan dito ay ang pagsasaka. Nangunguna rin ang Gitnang Luzon sa pag-aani ng palay. Ang Rehiyong 3 ay tinaguriang kamalig ng Pilipinas o tinatawag nating Rice Granary of the Philippines. Nangunguna rin ang Rehiyong 3 sa pagtatanim ng mga tubo.
Bulacan. Ang lupain na ito ay patag. Ang pangunahing kinabubuhay ng mga mamamayan dito ay ang pagsasaka. Nueva Ecija, ang umaani ng pinakamaraming palay sa rehiyon kaya tinatawag itong bangay ng palay. Matatagpuan din sa rehiyon ang maraming minahan, katulad nito ng mga nasa larawan. Zambales, may malaking deposito ng chromites. Sa Zambales matatagpuan ang isa sa may pinakamalaking deposito ng chromite sa buong daigdig. Tarlac. Dito naman ay ang tanso at ang asbantos o tanso at o copper na ginagamit sa ating pera at kagamitan sa bahay. Pampanga, Luwad. Nakikita nyo ba ang mga nasa larawan? Ang pangingisda ay isa rin sa pinagkukunan ng kabuhayan ng mga Zambales o mamamayan ng Zambales. Narito ang mga halimbawa. Bataan ay kilala naman sa paggawa ng asin at bagoong. Narito ang mga halimbawa ng bagoong isda. Aurora. Ang Aurora ay isang lalawigan ng Pilipinas na matatagpuan sa rehiyon ng Gitnang Luzon. Baler ang kabisera nito. Pinalilibutan ang lalawigan ng Aurora ng mga lalawigan ng Quezon, Bulacan, Nueva Ecija, Nueva Vizcaya, Quirino at Isabela sa silangan ng Aurora at mga dagat sa Pilipinas. Anyong tubig gaya ng ilog, pinagkukunan ng patubig sa mga pananim, inumin, elektrisidad, iba pang kalakal na siyang ikinabubuhay ng mga tao. Ang mga bundok sa Rehiyon 3 ay pangunahing pinagkukunan ng likas na yaman katulad ng mineral, pagkain, produktong pang-agrikultura. Narito ang ating mga likas na yaman sa bansa. Yamang lupa ay mga yamang makukuha sa ibabaw ng lupa. Yamang tubig, ang mga yaman na makukuha sa mga dagat, ilog, lawa at iba pang anyong tubig. Yamang mineral, ang mga yaman na makukuha sa ilalim ng lupa sa pamamagitan ng pagmimina. Yamang mineral ay ginagamit para mapagana ang mga kagamitan sa bahay, paaralan at opisina na nagmumula sa kuryente. Maraming salamat sa pakikinig.